What is up guys? Maayong hapon sa tanan. Good afternoon sa lahat, no? So, inaanyayaan ko po kayong lahat na pumunta sa Shell Gusa ngayong Sunday morning guys, sa Shell Gusa, no, sa kung saan naghihintay parati si Sam sa akin sa bago kami pumunta ng Claveria. Marami tayong sasabay kay Sam kasi ang gagamitin ni Sam guys is ang ating GPR, no? Yung version 1 natin guys. Yes po, ilalabas ko po yung version 1 natin. <laughs> Pero hindi po ako yung magra-ride, si Sam po. So magandang opportunity po yun na makita talaga yung potential ng motor na hindi lang ako yung nagda-drive, no, yung nagra-ride, kasi mas magaling talaga si Sam sa akin na rider. So tingnan natin kung ano yung mailalabas pa niya sa version 1 ko, no, kasi wala. Sabi niya bitin na bitin daw siya sa kanyang stock na GPR, no. So sa version 2, tinestingan na niya raw patungong Cotabato is around 138 lang talaga daw yung kinaya ng kanyang stock. Okay. So yun guys, di ba? Stock lang po yun. Umabot na ng 138, no? Siguro may kuan yun, may gravity assistance na yun, no? Yung pababa na yung daanan. Kasi yung alam ko, ang kaya na talaga ng stock is hindi talaga aabot ng 130 o kundi 130 talaga yung dulo, no? Pag stock, full stock talaga. Shell Gusa ngayong Sunday, 10 a.m. in the morning guys, 10 a.m. So papunta tayo doon sa Claveria, saktong-sakto aabot tayo doon ng yawa. Aabot tayo doon ng around 12 in the noon. So magla-lunch tayo doon sa kuan, sa Claveria, no? So para mag-meet and greet na naman tayo doon. So ipro-profile ko kayo. <laughs> Picture ko kayo dito sa channel natin kung sino at ano yung background ninyo guys, no? At yung mga typical question and answer portion ko na naman kung wala talaga, wala pag-asa to. So ngayon guys, pupunta ako ngayon sa kay Ryan. <laughs> Hi! Yo, i-check natin yung kasa kung ano nang ganap doon. At saka iba-vlog ko rin sa inyo kung ano yung mga bagong kaalaman ko tungkol sa GPR version 2, no? Kasi balita ko marami ng stocks doon eh. Napakarami ng stocks na inilagay ng Motorstar sa kanilang mga kasa dito sa amin sa Cagayan de Oro dahil napakalakas ng benta po ng GPR version 2. Okay guys, andito na tayo ngayon sa kasa, no? So sa tagal-tagal eh nakabalik na rin tayo sa wakas. Nang dahil pinakabit ko kang Sir Ryan, kang Master Ryan, ito pong cfmoto natin na lever guard na napaka parang nipis na parang walang silbi talaga siya, no? So wala tayong magawa dyan kasi yan lang yung iilan lang yung mga aftermarket natin sa ating 450sr, no? So guys, andito ako ngayon sa casa at saka mayroon akong maraming magandang balita sa inyo dito sa Motorstar Cugman Branch, no? So again guys, ating GPR version 2, meron po ditong dalawang kulay green at napaka-hot na hot po ito kasi maraming nagkakagustong bumili nito kasi andyan pa rin yung presyo niya. Uy, putang ina, parang bumaba yung presyo ah. 88 yung version 1 ko ah. Ngayon guys, naging 84 na lang. So paano ito? Paano yung nagkaganon? Parang na-discounted pa yata. Anyway guys, ayun. Down payment po is 9,000. Magdala lang po kayo ng dalawang valid ID, tsaka yung siyempre isa doon yung driver's license nyo, tsaka proof of income ninyo guys, no, kung saan kayo nagtratrabaho or kung ano-ano ba yung ginagawa nyo sa hanap buhay nyo, okay? So yan guys, 9,000 po, magkakaroon na kayo ng big bike na 250cc ng ating Explorer 250 version 2 ng GPR natin, no? Okay. So yan guys, yan, ito po yung napakainit init natin na mga motor galing sa MSS natin. Okay? So sa mga may balak dyan ngayong December, pumunta lang kayo dito sa Cugman Branch at ito ay mapapa sa inyo na. Okay? Gamitin ang 13-month pay ng kung saan nararapat. Okay? <laughs> So ayun guys, so another topic natin ngayon is, sa wakas, sa tagal-tagal kong hindi nakabalik dito, meron na tayong FI sa Motorstar dito sa Mindanao. Okay? Sa wakas dumating na rin yung ating easyride Q na 150 Fi. 150 Fi guys. So, yun.
FI na.
So fuel injected guys. So matipid na to sa gas, tsaka mas intelligent na siya kaysa sa mga carburetor type, no? Marami-rami na yung mga sensor nito dahil FI na siya guys. So yung mga gusto makatipid dyan, mas matipid pa talaga ito kaysa sa mga carburetor guys, no? This is 85,000 SRP. Yun yung sinabi sa akin ni Master Ryan. So yun, sa lahat ng branches dito sa Cagayan de Oro, meron silang stock tig-iisa. So ito dito sa Cugman is mabenta na ngayon. Nabenta na ngayong araw na to kang boss. Boss, kaway-kaway, congrats sa imong FI, no? So based sa mga review sa Manila, napakatipid nito at reliable din yung FI niya. Wala ka gaanong problemang ibibigay sa iyo. Okay? So sa may balak dyan na kumuha ng ganito <clears throat> is maghintay-hintay na muna kayo kasi tag-iisa lang talaga kada branch. So hindi ko alam kung sa ibang branch is na benta na, no? So yun. Sir Ray, so start natin guys. Hindi ako marunong mag-start nito. Paano ba to? Yun. Uy! Astig oh, yung may LED light.
Domino, domino, domino na taas.
May LED light na yung mga switches niya, oh.
Nagadumino na daan.
Yun. Tsaka ang ganda ng kuwan niya, no, yung digital panel gauge niya.
NMAX.
Oh, pang NMAX ba daw talaga, no? So yan guys, yung ayaw magtiis ganda sa GPR, so ito yung isang option po natin, yung easyride, no? Angkas all you want ito ng mga chikas o kung ano-ano pa yung gusto nyong iangkas dito. Okay. So ito guys, oh, sa laki ng kanyang U-box, eh, pwede yung half body ng lechon kung galing kayo ng fiesta, no? Pwede nyong ilagay dyan.
Pork belly.
<laughs> Yung lahat ng pork belly o isang ulo ng lechon dyan, pwede nyo ilagay. <laughs> So hopefully rin yung maliliit na mga helmet mas malalagay din, no? So okay rin yan, no? So based sa quality nito guys, ang review naman nito sa Manila is wala namang problema. Okay. I think yung konsumo nito is around 40 plus kilometers per liter. So napakatipid na po yan para sa isang 150cc na scooter po. Okay. So yun lang guys, yun lang yung update natin for today's video. Again, ngayong Sunday pupunta po tayo sa Claveria kasama ang ating kaibigan na si Sam, at siya po ang magdadala sa ating GPR version 1. Okay. So, sige guys, yung lahat na gustong magpaayos sa kanilang mga motor na Motorstar, dito lang po kayo pumunta kang Ryan. Kasi alam niya po lahat ng mga kulikot sa mga motor ninyo. Okay? Yung mga panggilid cleaning o panggilid upgrade, so alam niya yan. Okay? Sa GPR nyo, yung pagtutono ng carburetor, alam niya rin. Kung gusto nyong mag-set up ng kagaya ko na umabot ng 150 <laughs> yung takbo ng GPR nyo, eh sa kanya nyo rin ipakabit kung ano yung parts na <clears throat> i-advise niya rin, no? At ma-advise ko rin sa inyo, okay? So, yun lang guys. Maraming salamat at see you sa Sunday sa Claveria. Peace out. Bye-bye.